Hello guys! Welcome to my YouTube channel, guys! So guys, papunta kami ngayon doon sa aming maliit na palayan. Ayan, so dito yung way. Tingnan natin kung maganda yung location. So ayan, guys. Service natin ay ayan, guys. Dito tayo, tricycle. Galaw. So yun. Ang ganda ng way. So may mga naglalaro. Galaw. So, ang ganda, guys. So, makikita natin yung Mayon Volcano. Yung Mayon Volcano, makikita natin. Oh, may way pala dito. So, titingnan natin yung nakakatakot. Nakakatakot. <laughs> So yan guys, andito tayo. Malapit sa highway. Kung malapit sa highway, hindi na natin nabibenta. Ano? Ano pa?
Malakad na tayo dyan, oh, ng daan.
So yan guys, maglalakad tayo. Makikita natin yung Mayon Volcano.
Kami na kami.
Yan.
Dito, dito. Sa likod.
Saan?
Dito ba na tricycle mo?
Saan ang lakad? Lakad. So yun guys, dito tayo sa daan.
Saan may tatalanggi?
William boy!
Tapos,
Hello guys, take over ako ng channel ni Wilhelm.
Pilapil na yun, may mga green sa pagitan.
Nandito kami sa maliit na farm field, rice field I mean, ni Wilhelm.
saan banda?
Ayan, kitang-kitang Mayon Volcano. Hello, say hi to Mayon Volcano.
No.
Ah, Mayon Volcano, we called also Daragang Magayon.
Day, dito, day.
Daragang Magayon. You vlog na oh.
Oh, but no.
Saglit pa.
Oh, but no, Daddy.
Parang si...
<laughs> Oh, itong vlogger. Oh.
Halika dito.
Oh.
Huwag ka na mag-walk.
No.
Naku, dapat nag-jogging pants. Mangangati yan doon, kargahin mo.
Ayaw nga.
Ay, mangangati yan. Sabi ko sa'yo, yung jogging pants mo eh.
Hello guys, welcome to my YouTube channel guys. So nandito kami ngayon guys sa aming munting palayan. So pinasyal namin yung bata. So almost 7 years kami hindi nakauwi.
Farm ni Wilhelm.
Kaya binisita namin. So nakikita niyo yung Mayon Volcano guys. So napakaganda. So yan guys, itutour lang namin kayo dito sa maliit naming palayan, okay?
Isip ko.
So guys, yung anak ko ayaw magpakarga. Ayaw maglakad. <laughs> Gusto mo.
Dapat nag-jogging pants ka kasi.
So just walk on. So yan guys.
Mangangati ka mamaya pag-uwi. Lalabas yung mga allergy mo.
So maliit lang naman to, nabili namin. Pero anyway, ayos lang din. Maganda. So nagpaplano kami ibenta pero maganda yung location.
Huwag na lang.
Malapit lang dun sa daanan. Kaya siguro hindi na namin ibebenta.
Ayun yung kubo-kubo niyang pinagawa.
Oo.
Ay, ganda ng sunset.
So yan guys, napakaganda ng location.
Oh. Oh, there's an airplane malapit din doon sa aeroplano. Ay, sa aeroplano. Sa International Airport. Bicol International Airport.
Ay mo talaga?
Where are you going? Bakit kayo bababa?
Ito yun.
Asan ba? Sa alin ba? Ah, dito? Eh, kanina itong dinadaanan natin, ha?
Doon sa kanto yun. Doon sa kanto.
Itong daan na ito sa atin ito.
Ito.
Mm.
Tapos mula doon sa haligi na yung kanto pa ganyan man.
Oo.
Oh, yung ito yung pilapil baga doon pa ganyan mo.
Pag ganito?
Oo.
Oh, okay.
Maluwang baga.
So, para,
Ayan guys, ang ganda. So nagpaplano sana kami pero anyway,
sayang, kaani lang no, hindi natin naabutan yung ani.
sayang. Ang ganda.
Oo.
Kailan nag-ani pa?
Ah.
Kailan nagpaani?
Panatagalan na niyo pag
1 week?
So ito kasama to pa.
labas na ito kay
Efren, Tatay Efren?
Tatamong Dulpo ito, si Tamong Iprin Katao.
Adolfo. Ah, Tata, yung katabi natin sa Tadolfo.
Ah,
Kay Marvin.
Oo, ito, Tamong Dulpo.
kay Marvin.
Ito man, kaya namong Gudi.
Ah, okay.
Ito, no,
So sayang pala yung katabi niya, oh.
Oh, sa atin maganda ta.
Yun yung sinasabi ko na binibenta yun.
Sa baba siya nila pero magandang tubo.
Nabenta na ba pa yun?
Kanina tuyuan ng tubig.
Nabenta ba yun? Yun ba yung kay Nana Ason? Ay kay Nana ano?
Ah.
Yung nana, kanino yung nabenta yun? Yung sa'yo? Yung ba ni Sula pa rin yun?
So, ne, dito, bigyan mo kami dito.
Oto.
So, ayan guys, napakaganda, napaka-presko pag ganitong, tawag dyan, ganitong oras. So, makikita natin yung Mayon Volcano.
Andong kinano mong edit man.
So, may potential. Guys, may potential itong maging pag ito na develop kasi may ano dito.
Oh! <laughs> Oh my G!
May highway doon sa kabila.
Ang Canadian mo! Ang Canadian boy.
Oo.
Meron highway doon balang araw pag nagkaroon ng ano diyan, nagbigay yung may-ari dito, pagkakaroon dito ng ano, may posibilidad dito ma-develop.
Kita-kita ang eroplano dito na pa International Airport.
So yan guys.
Na malapit dito sa International Airport.
Tapos malapit lang yung International Airport nandun.
Bicol, Bicol International Airport.
Doon sa yung kalsada yung pagganyan sa airport.
Nandiyan na International Airport.
Lusot ng Daragan.
Daraga. So, Mayon na, Mayon Volcano, hi!
No?
Tapos lusot ng kalsada doon sa
Always no?
Oo.
Always no?
pinarada natin. Parking nga. Pag palibot.
So yan, napakaganda. So
Kanina naman sa kabila doon, para doon sa may doon. Kaya pala ang ganda-ganda pag nagpipicture kayo, no?
Kinana mong edit kandi yan na.
Nana Edith?
Abot doon sa kanto yan sa may saging.
Oh, kay Nana Edith naman yun.
Tamong ipirin pa naga talok niyan.
ay may ano pala no, tawag diyan yung patubig. Yan oh.
Meron nga, kaya so,
May patubig yan yung ano doon.
mahina.
Pag mayroong tubig ano.
May bukal doon sa Balite. Dito, buhos ng tubig pag nabaha.
Dito. Oh, pag nabaha.
Kaya may kanal baga.
So yan. So yan
Ay, may
Ito,
guys.
langgam, masakit.
pero may maganda sa baba sa atin, sa Palog. Pinabenta lang ni Mandy.
Ito ba?
Ay, langgam! Oh my God!
Kuya mo yung pula pati yan, mata.
Wala, sakit!
<laughs> Ang ganda.
Tapo yan mo.
Ang ganda ng ating ano.
Bibenta mo pa eh, pagdating ng araw, madadagdagan pa yan.
Ito nga pala ni Paya. Ano,
Ano pa?
ay, ang kinana mong ili, is sinangla ng 35 ayaw patubos.
Ba't ayaw papatubos? Pinapatubos sa amin, ayaw mo tutubos.
Alin dyan pa?
Yan o, yung si Kagawad kay Unoy sa kapatid ko pa yan. Yan o, kinalaban niya.
Ah, yung kay ano, Kingka.
Kanino yan pa? Kanino pa yan pa?
Kingka.
Binenta na yan pa yung sa kabilang yun, katabi natin?
Ay, bininta na yan yung 250. Maluwang pa kami dito.
Sayang no.
Di para ulog-ulugan lang, may sakit yung
Malong.
May-ari.
may-ari.
Grabe no.
Tapos nakasa na.
Kawawa din minsan.
So yan, anyway.
Alam mo, pag nagkakasakit, yun na lang last option yun, lupa.
Ibintay maluwang yan. Tapos doon si anak katanim si Noni Biena, anak ni ano mong bilin.
Kawawa naman.
Parang nakasangla yata yon.
So dito rin, bigyan mo kami. Ano,
Sinangla no Kaya gulpi ang para palay ni ano noon.
So yun guys, no, ang ganda.
Anak na ano mo.
So, yung anak ko naman gusto maglakad, hindi naman nakaano.
Sabi ko sa'yo mag-jacket tayo. Hinahanapan ko jogging pants. Wala siyang jogging pants pala.
Luwang yan, palayan na, abutan doon sa kalsada doon.
Labahan na lahat.
Sa inyo pa rin, pamilya ni Sola pa rin.
Yung palayan pa yun doon.
Puro ni Sola kasi yan. Yung paikot.
Puro ni Sola. So ito guys, lupa na to,
Malamgam dyan. Huwag kang magpaupo yung anak mo.
family pa rin, ni Sola family pa rin. Oh, doon. Ngayon, parang hinati-hati.
O siya nga.
Naghati-hati sila. So yung iba, bininta na nila. So yung isa naman, kami ang nakakuha. Nabili namin kasi nangailangan. So anyway guys, ang ganda. So Mayon Volcano, makikita nyo. Pinaka tourist spot ng Albay. Legazpi. Ayan guys, napakaganda.
Talaga.
So hopefully guys, kung sakali, pag bininta doon sa kabila, pag mayroon tayo ng budget, awa ng Diyos, kukunin natin.
Galing sa loob na ng bayan.
At dito sa kabila, para papunta tayo doon, malapit tayo sa highway. Yan. Napakaganda ng place guys. So yun. Ah, ang ganda. So yan guys, makikita natin yung palayan ni Wilhelm Stephen Rimbao. <laughs> Handsome na baby. So ang ganda guys ng ano. Ang ganda, ang ganda ng palayan. So yan ang aming papa. <laughs> So many Tweety bird daw. So yan guys. So guys, nakakatuwa lang kasi yun, nakakuha tayo ng ganitong area kasi tingnan mo, oh, ang ganda ng place. So malapit lang.
Gusto sana nito kung may palay, no? Hindi natin yung naabutan yung pagkain.
So hindi namin naabutan nag-harvest sila. Hindi namin naabutan kasi nag-stay kami sa Manila ng matagal.
Say hi pa. Father.
Yan saan. So hello, hello handsome boy. Oh, yan guys.
Papicturean mo kami.
So, Tweety bird.
Picture mo lang kami. Kami lang.
Bad. So yun guys, oh, nakakaano lang yung Mayon Volcano.
Ano?
Nakakatuwa lang. So, yun.
Yan ka lang pa.
So, ang airport nito nandun. Ang airport niya.
Tatayo kami dito.
Malapit lang sa airport dito.
Tayo ka dyan, tayo ka dyan. Dali, lalapit ako.
Ayan. Oh. Je, Mayon Volcano, Je. Ito yung aming palayan, munting palayan. So, yun. Doon sa kanto, saka doon, saka doon. Ayan. Ayan.
Harap.
Yay! Ang ganda ng place. Kitang-kitang Mayon Volcano.